Kamusta sa inyong lahat? O sige, tayo ba ay maglalaban?
Kamusta? Sa tingin ko handa na ako.
Hindi pa nga tayo nagsisimula, pero may ideya na ako. Tingnan mo ang ulo ng aking kabayo. Wow!
Oh, Diyos ko. Ano? Sige, gawin muna natin ang gawain.
Hi! Gusto ko ng jelly, pakiusap. Gawan mo ako ng isa.
Oo, madali lang. Makakatulong ang gelatin at asukal sa iyo na matunaw. Ngayon, ibuhos natin ang lahat sa isang garapon ng tubig. Ngayon, kailangan nating haluin ng mabuti ang lahat. Mas mabuting gumamit ng mas malaking kutsara para hindi mabasa ang iyong mga kamay. Haluin hanggang ganap na matunaw at sigurado akong makagagawa ako ng pinakamahusay na jelly gamit ang pinakamahusay na mga bitamina, prutas syempre. Dapat sapat na ang dalawang maliit na basket na ito. Ngayon, maingat na hiwain ang ating prutas. Huwag kalimutan na hugasan at balatan muna ng maigi ang lahat. At ngayon, ilagay ang lahat ng hiniwa sa isang espesyal na plato. Nakikita natin na walang mahuhulog. Ngayon ay sisimulan na nating ibuhos ang jelly sa ibabaw. Nagsisimula na itong lumapot. Pagkatapos ng lahat, hintayin lang ng kaunti at voila! Handa na ang ating jelly. Ang natural na lang ay maingat na buksan ang hulmahan at tingnan. Manood at matuto mga bata.
Oo, maganda ang kinalabasan. Tama ba, Betty? Aray, baka naman kasi hindi kinakailangan ng sampal na yon. Well, ganun talaga. Magsisimula ako sa Skittles. Uumpisahan nating iayos ang mga kahangahangang candy na ito ayon sa kulay sa iba't ibang plato. Kapag tapos na ito, tutunawin natin sila gamit ang gas burner. Dalawa nga pala.
Oh, Long Lola. Mayroon ka bang pamatay sunog?
Ha? Kalma lang, lahat. Kontrolado ang lahat. Uumpisahan natin itong initin. Kapag natunaw na ang lahat, maaari ko na itong ibuhos sa bote. Maingat na ibuhos ang bawat kulay pagkatapos ng isa para hindi sila maghalo. Ngayon, kailangan nating palamigin ang lahat at gagamit ako ng spray na pampalamig. Perfecto! Handa na ang jelly ko. Ngayon ay puputulin ko ang bote at ilalabas ang jelly. Kahanga-hanga, nakakatawa kung paano ito gumagalaw.
May kulang ba ako? Sa tingin ko, nakalimutan kong ihanda ang tubig. Pero wala naman yon. Alam ko kung paano ito palitan. Pwede na ang gatas.
Sige.
Tingnan mo, Mabel! Ngayon, bubuksan natin ang sariwang bote ng gatas. Ibuhos ang lahat sa isang plato at idagdag ang kakao. Haluin ng mabuti gamit ang whisk hanggang sa ganap na matunaw. Ganyan lang! Sige! Ibubuhos ko na ito sa isang espesyal na hulma, bagalan lamang para hindi matapon. At ngayon, palamigin natin ito gamit ang isang freeze spray. Siyempre, mas mabilis ito. Huwag mo akong takutin, Mabel. Umurong ka. Hayaan mo akong magtrabaho ng tahimik. Kaya, ito ang sinasabi ko. Mayroon tayong jelly sa anyo ng isang chocolate bar. Dalawa na ang meron tayo. Nakakatawa. Bon appetit!
Okay, hooray! Hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Anong kagandahan? Ang bote ay parang totoong-totoo. Ano kaya ang lasa nito? Hmm, hindi masama. Sige, tuloy na tayo. Chocolate na jelly. Nakakatawa ito. Tingnan mo lang. Sana masarap din ang lasa nito. Hmm, hindi masama. Pero pwede pang pagbutihin. Ngayon subukan natin ang huling jelly. Oh, napakaraming prutas. Mukhang napakasarap. Mmm, napakatamis at masarap. Ito ang pinakamagandang jelly sa lahat.
Oh, ganyan. Nakikita mo? Ako ang pinakamahusay. Palaging pinakamahusay si Lola, Halina, mga tao.
Ah, medyo maganda ito. Hindi ko alam na ganun kagaling maglaro si Lola. Oh,
Oh, sige.
ano itong hangal na buhol? Oh, ayan na. Handa na ako, Lola. Narito ang mga vampira sa bayan.
Pasensya na, medyo na-distract ako.
Pizza! Gusto ko ng pizza. Gawin mo para sa akin, pakiusap.
Oo, ganyan lang kasimple. Magsimula tayo sa masa. Ano? Bakit mo hinihila ang maliliit mong kamay? Ipapakita ko sa'yo kung paano hawakan ang masa ko. Hinahamon kita sa isang duelo. Tara na, huwag kang duwag. Sige.
Ah, sige. Okay.
Gawin natin ito.
Oh, hindi. Ah, bakit ang tapang mo, Lola?
Oh, hindi mo alam ang pinagdaanan ni Lola? Ha, ito ang makukuha mo kapag hinawakan mo ang mga gamit ko.
Okay. Medyo nakakatakot na si Lola.
Well, yan ang naplano. Ngayon gagawa tayo ng pizza. I-roll natin ang dough na ito. Oh, oh. Ngayon, oo, para maging mas manipis, please. Sige, magkakaroon ako ng boxing match sa dough. Eto na, palit ng palit ng manipis. Ha! Perfection! Salamat sa iyong tulong, Chef. Ngayon, hayaan mong idagdag ko ang tomato sauce. Oh, hindi ko mabuksan ang lata. Ano ang gagawin ko rito? Oh, heto. Buksan mo ang garapon para sa akin.
Walang problema. Isa at dalawa at tapos na ako. Ibigay mo ito pabalik kay Lola.
Oh, mas mabuti na yan! Ngayon, ilagay natin ang tomato paste sa garapon at ikalat ito ng manipis na patong. Naglagay tayo ng ginadgad na keso sa ibabaw, pero may natitira pa. Mga piraso ng sausage ikalat sa ibabaw ng kesong. Uh, iyan ang uri ng kagandahan na lumalabas. At ngayon, magdagdag tayo ng init. Pasensya na, bumalik ang mga alaala. Well, iprito ang ating pizza.
Oy, Betty, tingnan mo ang meron ako. Ha? Kaya kong magbukas ng maraming lata ng tomato sauce na gusto mo. Oh, salamat, Mabel. Ibuhos natin ang tomato sauce. Ikalat. Maglagay ng keso at mga sausage. Mmm, ang bango nila. Hmm, may mali. Oh, tama. Alam ko na ang gagawin. Oh, sige. Halos handa na ang pizza ko. Dadalhin ko na ito sa oven. Ah, ano? Ay nako! Nasira na lahat ngayon! Salamat, Chef! Alam mo, para sa paghihigante, heto. Ano? Tama na. Tama na yan. Halika na, Mabel. Hindi ko sinasadya.
Tigil! Kayong dalawa, natapos na natin ang hamon. Panahon na para ipakita ang mga pizza.
Pero sinira natin ang lahat. Ayos lang siguro yan.
Narito na, mahal.
Oh, wow! Ang ganda ng pizza. At ano ito? Yuck! Hilaw na masa ba ito? Le, hindi ko nasusubukan yan. At ano ito? Wala kang dala, chef? Seryoso? Sige, subukan ko itong maganda. Magandang pizza na ito. Alukin mo ng sabay. Mmm, mas masarap kainin ito. Salamat. Ito ay perpekto.
Ha! Siyempre, ano pang mas hihigit sa luto ni Lola? Sino ang magdududa doon? Ang galing talaga ni Lola. Oh, mga talunan, ano sa tingin nyo?
Nagustuhan mo ba ang aming video? Sige, pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!